Para sa mga balita subong nga adlaw. Priso sa Tigbauan nga nagpalagyo, nag-sungka na. Balik prisohan ang twenty-one anyos nga nagpalagyo sa Tigbauan Municipal Police Station matapos nga nagsungka kay Iloilo Police Provincial Office Director Colonel Ronaldo Palomo Lunes sang gabi, Nobyembre twenty-seven. Ginpahayag ni Captain Mary Jane Panes, hepe sang Tigbauan Municipal Police Station, nga base sa ila impormasyon, nagpanago pa si Jessry Manlapos alias Kalbo sa Tigbauan pagkatapos nagpalagyo. Sang nakatsyempo, nagkadto sa Oton kag nagpaliyon. Sa iya pagsungka, ginako ni Manlapos nga siya isa ka police asset. Ginaligar man sini nga planted ang illegal nga droga nga nakuha sa iya. Subong si Palomo ang naglunsar sang investigasyon angot sa pagpalagyo ni Manlapos. Samtang hindi naman maghatag sang iya reaksyon si Palomo sa aligasyon nga planted ang sachets sang suspected shabu nga nakuha siya bangod yara na sa korte ang kaso. Madumduman nga sang Nobyembre twenty-four sang kaagahon nagpalagyo si Manlapos. Una nga ginpahayag ni Palomo nga nagayo ini nga mangihi sa gwa sang karsel bangod guba ang C R sa sulod. Sang ginpasugtan, ginkuha niya ini nga tsansa para makapalagyo. D O H nagpahanugyon nga magpraktis ang safe sex. Ginpahanugyon sang Department of Health sa publiko nga ipraktis ang safe and protected sex, ilabi na sa may mga high-risk behavior. Dugang pa sing departamento, hindi magkahuya nga magpalapit kag magpa-check sa rural health units o kon pinakamalapit nga clinic kung ikaw nagasuspetsa nga mayara sang human immunodeficiency virus, acquired immunodeficiency syndrome. Base sa data sang D O H, anom ka porsyento o kon five thousand eight hundred seventy-seven total cases ang na-contribute sang Western Visayas sa H I V AIDS cases sa bilog nga pungsod halin nineteen eighty-four tubtob August twenty twenty-three. Para sa Panay Balita, ini si Jen Baylon, ang inyo ka-P N.
For more stories, check our website, w w w dot panay news dot net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.